Good morning, good morning, taga bukid. May barko na naman, taga bukid. Ah, Costa Smeralda. Ah, Genova. Ah, nandyan yung classmate ko taga bukid. May tuba daw dyan sa loob. Dala ko yung passport ko at saka I D. Papasok daw ako dyan sa loob. Ayan. Hinihintay ko lang yung tawag niya, message. Ayan. Ah, taga Matalom Leyte, si Mister Plasquita, si Sasa. Ayan. Nandiyan siya sa loob ngayon. Mayroon daw tuba dun sa loob. Kaya nandito ako sa labas ngayon. Hintayin ko siya. Dalawang barko to taga bukid, yung isa nandun. Yan. Linaw. Ayan na taga bukid. Sa likod daw. Costa Smeralda, Genova. Oh, nandyan yung classmate ko sa Ankabit sa Sugod. Diyan, nag-message sa akin, baba siya mamaya. Dala ko yung passport tsaka ano I D. Papasok daw ako dun sa loob. Sabi niya may tuba daw dun sa loob, may tuba.